Hello po mga ka-L R T! Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's T V. Mga ka-L R T, dito po tayo ngayon sa Marilaque Highway na talaga namang kitang-kita po ang kapal ng fog dito po. Ngayong araw po ng Tuesday, may panahon po na talagang mas makapal pa po yung fog na nararanasan po dito po sa Marilaque Highway, along Tanay area po. Dahil may mga panahon po talaga na sobrang lamig yung klima dito. So, shoutout naman po sa mga nakaranas na rin makadaan dito na sobrang kapal ng fog, yung sobrang lamig ng panahon. Pa-comment down below na lang po mga ka-L R T. Salamat po. Kaya mas maganda talaga kung yung mga sasakyan natin ay merong M D L, yung merong mga anti-fog light, diba? Yung fog light kung tawagin, kulay yellow. So pag nakaluwag-luwag, magpapalagay po tayo nun. Tulad po nito masasalubong natin ng motor, ito po, may fog light po siya oh. Di kitang-kita po siya. Kasi pag normal na light lang po yung ilaw, yung puti, eh parang hindi po masyado pansinin. Lalo na po sobrang kapal ng fog. Pero pag medyo dilaw po yung ilaw, tingnan niyo po, kitang-kita po sila talaga. Pag po may fog light po kayong ginagamit, eh kitang-kita nyo rin po yung kalsadang inyong dadaanan kumpara sa kulay puting ilaw na medyo nala-, malabo po tingnan pagka ganun. Shoutout po sa nakamotor na nasa unahan namin, kay nanay at tatay. Ingat po tay. Mga ka-L R T, dito po sa lugar na to ay talagang mas kumapal po yung fog na aming nadaanan. Mas nadoble po yung lamig na aming tinatahak. Ako po yung habang nagdadrive, ay talagang nanginginig po ako ng mga oras na to mga ka-L R T. So tuloy-tuloy na lang po tayo ng biyahe mga ka-L R T. Biyahe, sige, diretsuhan na po. Woo! Woo! Sobrang nilalamig na kami. Woo! Grabe. Grabing lamig mga L R T. Woo! Yung dalawang pasahero sa loob, nanginginig na sa lamig. Masarap magkakape sa lugar na to mga L R T.
Yung lugar po ito ay nasa bandang Caterina Cafe na po tayo or Caterina Restaurant. Basta, yung lugar po ito ay nandito po. O mga ka-L R T, dito malamig pa rin pero hindi na po ganun kakapal yung fog. Hindi po tulad kanina sa dinanan natin na talagang napakalamig, napakakapal ng fog. Serye po yun. So, malapit-lapit na rin po tayo sa ating pupuntahan sa Rainbow eighty-nine. Dito lang po sa Marilaque Highway, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal po mga ka-L R T. Ngayon nga po ay January two, twenty twenty-four. Naisipan lang po namin ni Commander na ipasyal po yung dalawa naming chikiting na dalagadinding, dalaginding. Yo, yun po. So, papasyal po natin sila dito sa Rainbow eighty-nine.
So, antabayanan niyo po yung part two ng ating Rainbow eighty-nine trip. Kasama po yung ating mga anak at si Commander. Bali, yung video lang po yung ito ay yung biyahe po natin papunta sa Rainbow eighty-nine. Salamat po.